Wow. Trending pa rin ngayon online ang umano'y pamamahiya raw ni Vice Ganda sa isang searchy sa Especially For You segment ng It's Showtime. At dahil dito, nakatanggap na raw ng banta si Vice. May kumakalat din ngayon umano'y coordinated attack online kung saan isa lang ang nilalamang post ng mga netizen laban sa kanya. Anong sa inyo dyan, mga friendship?
Iyan, ito yung sana.
Yes, ito yung sinasabi nilang coordinated attack kasi parang iisa yung script.
Parang may troll.
Okay.
Remember what happened to Maggie Wilson?
Okay.
Yung kanyang online attack din, parang iisa yung script nila.
Okay.
So parang nakakagulat lang na ang dami daw mga ah, content creator na may mga attack sa kanya regarding that issue.
I- Ibig sabihin, ginagastusan si Vice Ganda friendship?
Kasi, oo, eh, hindi natin alam kasi parang, oo, hindi natin alam.
Para ano, para at- i-attack, ganon?
Hindi naman natin kinukumpirma yon, di ba?
Hindi, hindi pa, parang yung sinasabi niya ba yung coordinated, parang may mga trolls-trolls.
Oo, pare-pareho, oo.
Parang ganon.
Oo.
Pero ito yung sa ano na, parang nagpaliwanag na naman yung searcher, tsaka yung searcher na wala siyang balak na ibeso. Yung, parang yung, yung searchy, ibebeso yung searcher na parang, kasi may tinatawag silang
Mm.
Pinaliwanag ng ganon.
broad-broad yata, oh, na parang pag-apit, tapos yung gagawin, gaganon dapat, bro code.
Oo. Bro code, anong bro bro code ang tawag doon?
Gaganon din daw para magsisiko to siko sila. Kaya lang parang hindi rin alam siguro ng girl na parang napaiwas.
Oo.
So syempre, naisip nila na ay, balak bumeso. Ay, wag ganyan. Kaya nagsalta na ng ganun si Vice. Na inisip niya na parang dapat magpaalam ka muna bago bumeso.
Pero, hmm,
Hindi kasi ganito yon. Kasi kaya naman parang ano lumaki siya kasi nag-apologize na ang It's Showtime at saka si
oo,
Ah, tsaka si
Vice, 'di ba?
oo,
Vice.
So okay na sana yon. Pero ah nag ano,
nag-apoy ulit.
Oo, nag-apo.
binawi yung apology, 'di ba?
Ah,
So maraming umalma doon.
Oh, sorry, oh.
oo.
Nagliyab.
Mm.
Tapos meron pang isang ano, di umano na connected kay Christine na naglabas ng video kung papaano nag-breakdown itong si Christine habang kausap yung staff ng It's Showtime.
Ah, oh, di umano, di ba?
Para pinag oo, kasi nakakalat itong video na to eh, 'di ba?
Oo, yung, yung boses na parang tumatalak pa, di ba?
Oo, parang oo, pinag parang sinasabi niya doon na pinagmumukha niyo akong sinungaling, 'di ba?
Oh.
Whereas yung explanation naman ng It's Showtime, sinasabi nila na nung nakausap ng mga psychologist at saka staff ng It's Showtime, itong si Christine ay sinabi niya na talaga naging hindi siya komportable doon
Mm.
Doon sa nang- nangyari.
sa akmang pagbeso nito ni Axel sa kanya.
Ah.
At doon naman sa sinasabing kapag ka, ano na yon, judgment na ng mga netizen yun yung sinasabing paggwapo, hindi binabawalan.
Pag gwapo, mapayag daw si, si Vice.
Oo, judgment na ng mga netizens yon. Yun ang sinasabi.
Pero lumaki ng lumaki, ah.
Lumaki ng lumaki, parang gano'n.
Alam mo, parang feeling ko siguro, parang namatay na yan kung ano eh, hinayaan na nag-sorry si Vice, di ba natapos na doon.
Mm.
Tapos ah,
Pero yung binawi at uh, kung ano na naman ang sinabi, ayan na naman, mas lalo nakagulo.
tapos ang daming nakisawsaw, di ba?
O mga artista, mga
Nakisawsaw.
Pero meron akong na, nagulat na Na nag-comment na
ano, oh.
Oo.
close din kay Vice, di ba?
Yes, marami na.
Na grabe, close.
Eto na. Eto na nga.
Parang may pa, ang, oh,
Pwede na ba natin sabihin? 'Di ba?
Oh, pwede naman.
ang sabi patama daw yung kay Vice.
Oo.
Si Nico Natividad ba
Si Nico
Si Nico Natividad,
yan?
Natividad ay nag-post pero kaagad niyang binura ang kanyang post.
oo. Oo.
Laban, laban, bawi,
Oo.
Laban.
bawi,
Laban-laban,
Ah, uh, pero yung
ganon?
bawi-bawi.
post niya parang,
Pangalawa, isa pang Nico ang
Oo.
oo.
nag-post, si Nico Locco.
Okay.
Oo, patama din sa,
Oh.
Kay,
obviously, pinapatungkulan niya yung It's Showtime.
oo.
Oh.
So, parang ganon. So, eto na nga, di ba, marami ang nagulat doon kay Nico, talagang binabash siya.
Kini, oo.
Kasi, di ba, parang feeling ng mga netizen, close sila ni ano eh.
Kinukuyog nga siya.
Oo, kinukuyog
Nababasa ko sa
Oo.
siya ngayon.
Twitter. Trending siya kagabi, ha.
Oo, <laughs> di ba?
Correct.
Nico, yan. Si
Oo.
Dalawang,
Axel, si Christine, si Vice, It's Showtime.
Oo.
Mga trending yan.
pero yung Nico kasi parang ang, nung nabasa ko yun na, parang ang, ang naisip ko, parang pumabor siya na naawa siya eh, doon kay Ala Axel.
Yes.
Yung last paragraph lang talagang medyo controversial eh.
Oo.
Yung about power trip na na-experience ko rin yan.
Oo. Yan.
Parang ganon.
At yun tumutok.
Oh.
So, siguro naisip ng mga netizen na parang referring nga to kay Vice na nagpa-power trip. Parang gano'n syempre yung thinking ng mga di umano na nagbabas.
Di umano ha. Pero,
Pero hindi natin alam kung ano talaga yung ibig sabihin nun ni Nico
Pe-
Nico,
pero may
Natividad.
kasi,
bash din si Nico Locco na truthful ba siya, di ba?
oo, pero heto muna tayo kay Nico Natividad, di ba?
Oo. Oo.
Pero hindi tayo nakakasiguro, pwede niyang i-deny kasi wala siyang binabanggit na pangalan.
Ah. Kaya yon.
Di ba? Pwede rin niyang sabihin, sa sarili kong experience yan, hindi naman kay Vice yan eh.
Ah. Hindi mo kaya mas kay nanay-nanayan ko yan eh, di ba?
Oo.
Pero siyempre, magbo one plus one na, referring ka sa Showtime eh, parang ganun yung mga
Oo, pwedeng ganon. Oo.
Oo.
netizen, di ba?
Kasi may sinasabi siyang dalawang tao eh, sino pa ba doon, di ba?
Oo.
<laughs> So parang
Uh, na
Parang ganon.
referring to Showtime talaga.
naawa ko, naawa ko doon sa dalawang tao na
Doon sa dalawa. Oo.
Hindi, oo, yung dalawang tao, pero kung ibabase mo sa final, ano, doon sa huli, parang kasi nararamdaman ko yung nararamdaman nila dahil nga, ano, na experience niya.
na-experience ko rin, sabi niya, di ba? Oo. Na- na-experience niya rin. Oo.
So, pwedeng sa Showtime yung experience, pwede rin hindi, parang gano'n.
O sa iba. Oo.
Kasi wala siyang binabanggit.
Pwede niya i-deny yon.
O, pwedeng i-deny yun,
Correct.
Oo.
parang gano'n.
Oo.
Yung iba, pwede rin i-connect.
Oo, pwedeng
Pero i-connect, that
Connect lang naman eh.
i-connect, parang gano'n.
doon naman nangyari sa Showtime at ang involved eh, yung dalawa plus si Vice, diba? Pero sabi nga nung iba inisip na, baka kung lalagyan niyo ng charot sa dulo, lusot siya, <laughs> sabi.
Lusot na.
Pero alam mo, ang nakakalungkot talaga, ito talaga, at totoo naman, parang mga netizen na kasi ang nanguhusga eh. Parang
Ah,
Mm.
konting kibot, ang dami mo na nababasang reaction sa mga,
oh, correct.
Marami ng judgmental talaga, sa totoo lang.
oh, sa social media, parang bawal nang magkamali, parang ganon. Kasi kung wala namang social media yan, hindi lalaki yan, lalo nag-sorry na si Vice.
Oo. Oo, tapos na.
Tapos ano, tapos na noon pa lang, oo.
Pero, ano, dati walang social media, kung ano na yung nangyari, yun yun sa write-up lang, di ba, nangyayari, di ba?
Oo, oh, sa press lang.
Pero yung social media na, mababasa mo talagang online, online na ang laban na ngayon, di ba, Sam Salva?
Yan. Pero alam mo, heto friendship, Sa palagay nyo ba tama yung pagsaway ni Vice Ganda nung ano yung akmang ano pa, kasi pag pinanood mo talaga yung sinasabi niya no, base sa napanood ko, base sa nakita ng mata ko, parang heto yon, kaya sinita ko parang ganun ang ano ni Vice eh, oh.
Oh. Ako, ako naman base sa nakita ko.
Pero oh, mamaya, mamaya yun kasi pagdedebatihan natin, di ba?
Ah, ganun ba? O sige, i-reserve natin
Ah, wag mo! Agad na
<laughs>
yan.
ako
I-reserve natin
I-reserve natin yan.
magsalita din.
yan.
Okay.
Yes, go!
Oo.
Excited lang ang peg.
Correct.
Correct.